Hey guys, good afternoon. Ito na naman, magluluto na naman tayo ng maruya or saging na pinaypay. Isa din ito sa ating hanap buhay noon. Yan. Ganito. Sausaw natin sa harina. Ang gamit ko ay all-purpose flour. Kasi yun lang yung meron kami dito. Kahit ordinary harina, okay naman. Lalo na pag pang negosyo, pang benta. Ito kasi pang kain lang namin. So, okay lang. Kunti lang naman. All-purpose flour. Pang merienda lang namin. Kamayin lang talaga. Hindi pwede mag-gloves dahil, ayun. Ayan. Lakasan natin. So, kailangan aayusin natin. Ayan. Lamian. Na banana. Sabihin ko na sana banana ko. Pinaypay. Or maruya. Or saging minantikaan. Ayan. Ayan, so nabaliktad na natin siya. Yes. So, haunin na natin ang first batch. Ayan. Uy, medyo ano na, pula na kunti ah. Ayan, so ito na yon. Ayan, so ito na ang ating second batch. Ay, ay. Hindi pala dapat baliktarin. No, not yet. Uy, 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 uy. Aayusin lang dapat. Ayan, ayos mo siya. Ilagay mo yung makapal sa gitna. Ganyan. Ayan, so luto na ang ating pinaypay, maruya. Ayan. Ah, diba? So, kain na tayo. Mwah!